Ito na yung pangalawang gabi namin sa Calaguas Island. At ito may samaral agad na nagpakita. Ayun, sapol. Maganda ang buhay na mano. Ang isdang masakit makatinik tulad ng talagbago at danggit. Iisa lang sila ng presyo. At ito, samaral pa. Kasamuna. Lumayo na. Butat huminto. Ayun, sapol. Maganda ang sampol natin dito sa Bahura. Dalawang samaral agad. Sana matagpuan natin ang grupo ng samaral. At ito, samaral uli. Ayun, sapol. Tatlong sunod na samaral. Baka tirahan na ito ng mga samaral. Tingnan natin kung tirahan nga. At ito, samaral uli. Ayun, gitik. Ito na siguro ang tulugan ng mga samaral, bahurang ito. Sana nga. Pag samaral pa magpakita, sigurado tulugan na nila ito. At ito, samaral pa. Ayun, sapol. Siya na guys, tulugan na ito ng mga samaral. Sunod-sunod nang napapana natin. Nasurtihan ang tirahan ng mga samaral. At yon, samaral pa. Ayan, sapol. Pag ganito ang bahuran na tulugan ng isda, hindi na kami nalayo sa ganito. Binabalik-balikan na lang. Iniikot-ikutan hanggang sa maubos. At yun ang gagawin natin. Op, samaral pa. Patagilid din natin para magandang patamaan. Ayaw magtagilid, pwede na ito. Ayun, sapol. Nakasiriswerte man. Thank you Lord. Ngayon lang kami nakatagpo ng tulugan ng mga samaral. At halos mga samaral ang isda dito. Meron pang samaral sa pinakailalim. Ayun, sapol. Sigurado, kwartang linaw na naman ito. Ayun, manok. Hindi lang kami nalayo sa area. Binabalik-balikan na lang namin. May napansin pa ako ditong samaral. Lumabas. Ayun! Hindi tinamaan. Kasauli.
Tagilid na. Ayun, gitik. Wala pang nasisid dito. Kami ang nakauna. Salamat Lord at nakaswerte man. May samaral pa. Ayun, sapol. Tsatsaga-tsagaan namin ito. Kailangan dito, dandahan lang ng langoy. Para yung mga nasa malalim na butas makita. May isda dito sa pinakailalim. Anong isda kaya ito? Andun, surahan. Ayun, sapol. May nakahalo man pala, surahan. May pang-ihaw na. Hanap ulit tayo. Dandahan lang tayo ng langoy. Ops, may isda dito. Samaral uli. Ayun, sapol. Ganito ang klase ng mga bato na tirahan ng samaral. Samaral na itim, tulad nito. Maraming klase kasi ang samaral. Hanap ulit tayo. At yun, samaral pa. Ayun, gitik. Ganitong uri ng samaral na kung tawagin dito sa isla, likuan. At ito, samaral uli. Ayun, sapol. Sunod-sunod na. Wala nang humpay ng pamana tayo ng samaral. Yung dalawa kong kasama, sigurado, wala rin tigil ng pamana yon. At ito, samaral uli. Ayun, sapol. Maganda at mga good size na. Sa bagay, hindi man ito nalaki masyado. Ops, danggit. Ayun, sapol. May nakahalo man pala, danggit. Danggit at surahan ang nakahalo. At ito, samaral pa. Ayan, sapol rin. Sige, magpakita lang kayo na magpakita. At tsatsaga-tsagaan ko kayong panain. At ito, samaral pa. Tumagilid ka na. Ayun, gitik. Mahigit kalahating kilo lang ang pinakamalaki nito.
At dito naman tayo sa parteng baba. At yun, may samaral. Bali dalawa. Ito muna unahin ko. Tumago. Ito na lang muna. Ayun, sapol. Kasa muna. Nasaan yung nakatago na yon? Ito, lumabas na. Ayun, sapol. Bali dalawa. Samaral or likuan kung tawagin dito sa isla ng Calaguas. Dandahan lang tayo para siguradong hindi malampasan. At ito, mayroon pa. Ayun, gitik. Hindi pala, buhay pa. Kala ko nagitik. Nasaan pa kaya ang iba? Sige, pakita lang kayo. Ito, meron pa. Ayun, ito ang gitik. Thank you, Lord. At makakadilinsya na naman kami ng pandurudugtong. At ito, may samaral pa. Bali dalawa. Ito muna. Ayun, sapol. Kasa uli. Ayun, sapol pa. Kuha pareho. Kapag may tiyaga, may linaga. Kaya tsatsaga-tsagaan namin ito para may mailaga. Oops, samaral uli. Nakatagilid. Ayun, sapol. Pambihira itong mangyari. Sunod-sunod ng pana ng samaral. Dalawang isda lang ang naiiba. Yung danggit at surahan. At ito, surahan, surahan. Samaral pa uli. Ayun, gitik. Kung napapansin ninyo, isa lang ang hugis ng bato. Paikot-ikot lang kasi kami. At ito, samaral pa. Ayun, gitik! Kung napapansin ninyo guys, iba ang lumot dito. Nagkukulay green, tulad nito. At ayun, may samaral na sa pinakailalim. Ayun, sapol. Siguro ito ang pagkain nila. Itong lumot na kulay green.
Kaya siguro dito sila natulog tuwing gabi. At nandito ang kainin. Samaral uli. Nasa pinakailalim. Hirap maabot ng pana. Dito tayo sa kabila. Baka kita dito. Andito, kita nga. Dito ang mas malapit. Testingin natin kung abot ng pana. Abot ito. Ayun, sapul. Nakasingit sa bato. Matagal madala sa labas. Ito, nadala rin. Ang original na samaral, yung may dilaw-dilaw na kulay. Yung malalaki ang mga paltak. Iba ang presyo nun. Ito, kapresyo lang ito ng mga danggit at kanuping. May nakatago pang samaral dito. Hindi makita sa camera. Ayun, sapul. Ayos. Walang humpay tayo ng pamana ng mga samaral. Sana tuloy-tuloy lang. At ito, samaral uli. Ayun, gitik. Ayos, mabigat na ang silo ko. Kargado ng samaral. At ito, may samaral pa. Nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Malaki na kasi ang buwan, kaya ang mga isda, mga nakatago sa malalim na butas. Op, samaral pa. Ayan, sapul. Hindi ko pa nakikita yung dalawa kong kasamahan. Siguro ko natabunan ng samaral kaya hindi ko na makita. May samaral pa nakatalikod. Ayun, sapul. Dala ka palabas. May sima ito. Sigurado na ang pandurudugtong. Nakasuriswerte man. At ngayon lang ito nangyari. Samaral uli. Ayun, sapul. Buti at naunahan natin yung mga parasisid dito sa isla.
At ito, samaral pa. Ayun, gitik. Malapit lang ang pagitan, samaral uli. Maganda at nandito lang sa lugar na ito, hindi na kami nalayo. Ayun, may manok na naman. Samaral pa. Ayun, gitik. Maganda kapag nagigitik at hindi nakakagalaw. May isda pa dito sa ilalim ng corals. Samaral din. Hirap lang makita sa camera. Andun, nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Masarap ditong luto, sigang. O kaya prito, paksiw, kahit ano, masarap na isda ito. At ito, samaral pa. Grabe ang tago. Ayun, sapul. Ito na guys, ang huling pana. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat ulit sa inyong